Yun, so kumusta? So dapat talaga hindi na ako magbibideo ngayon. So wala na dapat sa akin yung nangyari kasi nagkausap na kami ni Whamos kagabi eh. So kagabi nagkausap kami ni Whamos, tapos pinaliwanag ko sa kanya yung lahat nangyari. Lahat, lahat, lahat. Kasi syempre, marami din kasing ano eh, maraming mga nangyari na hindi na nakita sa harap ng camera. So nag-usap kami ni Whamos, tagal din namin nag-usap. Pinaliwanag ko sa kanya yung lahat. Sabi ko, tol, ganito, ganito. Naintindihan naman niya. Kumbaga, natapos yung araw kahapon, di ba nag-upload siya ng video? Natapos yung araw na naging okay kami. So si Whamos yung nagsabi sa akin na, "Merck, tol, mag-video ka." Sabi ko sa kanya, "Okay na ako, men." Sabi ko kasi, kung anong sinasabi ng mga tao, parang, "Hayaan mo na, pre, wala tayong magagawa doon." Sabi niya sa akin, "Hindi, yung pinaliwanag mo sa akin, ipaliwanag mo rin sa mga tao kung ano yung totoong nangyari kasi marami kaming hindi alam eh." Sinasabi sa akin ni Whamos, marami kaming hindi alam sa mga nangyari. So, kung paano ko naiintindihan, maiintindihan din yung mga tao. Basta ipaliwanag mo kung paano mo siya pinaliwanag sa akin. Yun, so sige, eto kasi talaga yung totoong nangyari. Yung una pa lang, ang gusto talaga ni Awit, bardaguhan talaga. Kasi syempre, nagbayad kasi yung mga tao ng pay-per-view. Magkano rin yun? 99 pesos, di ba? Malaki din yun. Tapos, kami yung main event. So, umpisa pa lang, sinasabi ni Awit, gusto niya bardaguhan para makuha ng mga tao yung gusto niya. Para makuha ng mga tao yung ina-expect nila makikita nila sa amin. Pero, hindi pumayag si Kuya MG. So, bakit? Kasi nga daw, gawa daw yung ilong ni Awit. Kahapon ng umaga, sinabi ni Kuya MG na body lang. So, syempre ako, hindi ko ina-expect na ano eh. Kasi hindi naman yung pinatraining ako. Kasi ako kasi, nagte-training-training din ako eh. So ako, syempre, bilang pagrespeto, nag-agree ako. Nag-agree ako, sige, kuya, body-body lang po. Tapos, pagkatapos ng kinausap kami ng referee. Sabi ng referee, body lang. Pero paulit-ulit na sinasabi ni Awit na pag daw siya natamaan sa ulo, bardaguhan na raw kami. Kasi yun talaga yung gusto niya eh. Matapang talaga si Awit eh. Kumbaga, mainit talaga siya. Kasi syempre, meron din naman kami personal na galit sa isa't isa eh. Hindi naman dahil sa BOTY. Kumbaga, parang gusto niya ilabas yung galit niya sa akin at at the same time, gusto niya masatisfied yung mga tao. Which is, syempre ako, gusto ko din. Kasi parang pinahawakan ko yung sinabi niya sa akin na pag ako nasuntok mo sa ulo, Merck, bardaguhan na to. Sabi ko, sige tol, sige. So, hindi ko man siya ginusto na nasuntok ko siya sa ulo. Meron din naman mga part na nasuntok niya ako sa ulo.
Bali, yung pinakauna ko siyang nasuntok sa muka, yung pinakauna, ayan, kung mapapansin nyo yan. Nakita nyo, nag-sorry agad ako. Tapos makita nyo, medyo nailang ako dyan, kung mapapansin nyo, na pinagsusuntok niya na ako, pero hinayaan ko na lang kasi nga nagkamali ako sa part na yan eh.
Yan, so ngayon, bali magpapalago nga muna ulit ako ng pera. Kasi kung mapapansin nyo, sa pakita mo to. So, 32,000 na lang yan. Di ba kapon 6M yan? Kasi na-withdraw ko na siya. So, nasa bank na siya ngayon. So, ngayon, maglalaro ako kasi gusto kong mamigay ng motor. So, maglalaro tayo dito. So, wait, pakita mo. Pakita mo. Ayan. So, 100,000, 10,000, 30,000 agad para mabilisan. Oh.
Oh, 35. 41. 50. Oh, 60. Oh, withdraw muna. So, 62,000 na. Tignan mo, 62,000, 62,000. Meron na yata mo to ng 62,000. Oh, 50,000 naman gawin natin. 50K. Wait lang, refresh ko para maano. 50K. So, ang gagawin nyo, technique, kada pagtataya kayo ulit, i-refresh nyo. Ako, technique yun eh. Ewan ko kung tatalab sa inyo. Ito, baby, 50K. Pakita mo, 50K. Oh, 50K. Oh, 50K ah. Oh, 58. 69. Oh, okay na. Oh, 96K.
Comment na link dyan, mag-register ka tapos mag-cash ng 200. So, kaya kung mapapansin nyo kahapon, ano, kita sa kanya na sobrang kumpiyansa niya. Siguro kasi, akala niya, ano, yung Merck na lumaban dati nung una, yung pa din yung Merck ngayon. Eh hindi na kasi syempre, nagtitraining din kasi ako paminsan-minsan, nag-gym kami ng asawa ko, so minsan ako ang ginigym ko, syempre, yung boxing. Tapos, ganito, bago kami maglaban ni Awit, sinabi niya wala siyang mouthpiece. Wala siyang mouthpiece nun eh. Ako may mouthpiece ako, ano, galing sa Urban Smile, nagpagawa talaga ako. So sabi ko kay Awit, sige tol, dahil wala kang mouthpiece, hindi na lang din ako magma-mouthpiece. Kasi sinabi ni Kuya MG eh. Kasi syempre nagharap kami na, Merck, si Awit, walang mouthpiece. Paano ganun? Sabi ko, sige po, hindi na lang din po ako magma-mouthpiece. Sinabi ko, para pantay kami, para walang lamangan. Sabi ko kay MG, kuya, ayoko sana mag-headgear, tanggalin mo na. Sabi ni Kuya MG, hindi pwede kasi masisilip tayo ng gab. Kasi syempre, kumbaga, pag wala kasing headgear, automatic, parang ano na yun eh, pang-pro na yun eh. Hindi naman kasi kami mga pro eh. Kumbaga parang, syempre, BOTY nga eh. Tapos, kita nyo, bago kami maglaban, sumayaw pa si Awit. So, sobrang kumpiyansa niya na parang nagpakapagod pa siya. Tapos, yung ini-interview niya, anong sabi niya, patayan na daw.
Protector ko dahil po ina, patayan na ngayon.
Siyempre ako, yung narinig ko yun, parang, aw, parang, oh, patayan na. So, ibig sabihin, is either masusunod yung pinag-usapan namin or grabe yung mangyayari. Kasi syempre, siya yung nagsalita eh, siya yung nag-declare eh. Parang minura niya pa nga ako bago mag-umpisa laban. Sabi niya, patayan na. Syempre ako, yung naramdaman ko nun, oh, patayan na. Sabi ko, parang eto na yon, parang kailangan, nagets niya ba? Syempre, yun, kinabahan din ako na, putek, palaban talaga to. Sabi ko, dapat galing ako din, ganto, ganto. So, yun. Tsaka isa pa, na sabi ko rin kay Whamos na ano, sobrang kumpiyansa rin talaga ng kapatid niya, ni Awit talaga. Talagang mananalo siya, na pinagkalat niya doon sa lahat, kila Kuya MG na ina-knockout niya ako. Kasi syempre, siguro akala niya, ako pa rin kasi yung dating Merck eh, na unang lumaban sa kanya eh. Kasi syempre, kung mapapanood yung laban ko dati, di ba? Ganon-ganon ako sumuntok. So syempre ako, pinag-improve ko rin yung sarili ko kasi syempre, alam ko naghahanda rin si Awit eh. Kaya naghanda rin ako. Tapos ayun, humingi ako ng pasensya kay Mama kasi syempre, Yung kapatid niya kasi, nag-usap kami ng walang suntukan sa ulo, pero nasuntukan pa rin kasi syempre, may mga times kasi na ano eh, na parang kasi sa totoo lang, hindi naman talaga kasi ako nakikipag-away eh. Kaya mayabang ako sa social media, pero iba kasi ako sa ano eh, likod ng camera, kumbaga, hindi ako nakikipag-away talaga. Kaya syempre, may mga times na nabablangko ako, nasuntok ko si Awit talaga sa mukha. Mali talaga ako doon. Nag-sorry talaga ako. Nag-sorry din man ako kay Awit eh. Sa magulang ni Awit, lalo kay Whamos Kawat, tol, pasensya ka na talaga. Sabi ko, sorry talaga, tol. Sabi ko, ganito kasi nangyari noon. Tapos, pinaliwanag ko, tol, nasuntok din naman ako ng kapatid mo. Sabi ko, pag ano ng referee, nasuntok niya din naman ako, sabi ko sa kanya. Kasi, tol, imposible kasing maiwasan mo yun eh. So, yung una, na nasuntok ko siya sa ulo, kinausap kami ng referee. Nag-sorry talaga ako doon. Kung mapapansin yung video, di ba? Bago, di ba, yung referee, kinausap kami, nag-sorry ako. Bago mag-start yung video, nag-sorry ulit ako. Tapos sabi sa kanya, with body lang. Makita nyo, gumanto ako. Kasi syempre, may mga times kasi na nadadala ako eh. Syempre, pag nasaktan ka, parang, pag kasi iniisip kong body lang, body lang, body lang, parang na-out of focus ako sa laro kasi, ano, hindi ko malabas yung 100% na ako kasi nakapokus ako sa kailangan body lang, body lang. Eh may mga times din naman kasi yung muscle memory ko na pag nag 1-2 ako, parang kusa siyang na ano na, oh. So ang sa akin naman kasi, syempre ako, naintindihan ko na si Awit kasi syempre lalaki siya eh, tapos ganun pa nangyari, hindi niya ini-expect. Pero sa akin kasi, parang nag-base kasi ako dun sa mga sinasabi niya na una sa lahat, eto sinabi ko to kay Whamos, eto, tong part na to. Una sa lahat, pag natamaan mo ako sa mukha, bardagulan na tayo. Tinandaan ko yun. Sinabi rin ni Kuya NG sa vlog niya. Pangalawa, eto na, patayan na, ganto ganto. Siyempre ako parang, oh, dalawa lang yan. It's either na magugulpi niya ako, ano niya ako sa mukha, or maglalaban talaga kami. So ang sa akin naman, nasuntok ko siya sa mukha, inaamin ko, nakailang sorry na ako. Kay Whamos, nagsorry ako lahat, nagsorry ako sa lahat. Nasuntok ko siya sa mukha, pero sinuntok niya rin naman ako sa mukha eh. Parang kasi nakita niyo lang yung mali ko lang. Parang nangyari, pag si Merck yung nagkakamali, sobrang big deal, nagagalit yung lahat ng tao. Ngayon, pag si Awit nagkakamali, ay, okay lang kasi kapatid ni Whamos yan. Parang di ba, kaya ako kahapon, sinabi ko talaga kay Whamos, pinaintindi ko talaga kay Whamos yung nangyari talaga. Sabi ko, Whamos, ganto, ganto, ganun. Sinabi ko sa kanya, yung naintindihan niya, ayun na, eto pa, isa pa. Eto. Di ko dapat sabihin to, pero sasabihin ko na rin. Diba, nag-hysterical si Awit nasa labas. Totoo, galit na galit talaga siya. Totoo talaga. Tingnan niyo yung video ko yun, ba si Awit? Masaya ba ako doon? Oo, nagloloko ako, yung sayaw-sayaw na gano'n. Siyempre, inahype ko yung mga tao eh. Di ba, si Merck nga is for entertainment. Kaya ako nagsasayaw-sayaw, ine-entertain ko yung mga tao eh. Pero tingnan niyo yung dulong part. Yung si Awit ay lumabas. Tingnan niyo yung mukha ko, masaya ba ako? Di ba nakatingin ako, nag-aalala ako kasi sabi ko, oh, parang bakit gano'n? Bakit siya nag-walk out? Eh, siya yung last na sumuntok sa akin, gumanti lang ako. Tingnan niyo yung mukha ko doon, nakaganon ako doon, no? Masaya ba ako? Yung tinrash talk ko ba siya? Di ba, wala akong sinabi noon. Sinabi ko rin yan kay Whamos. Tapos eto, si Awit nasa labas. Naghahamon siya, di ba? Sabi niya, dito na lang tayo, suntukan na lang tayo, suntukan na lang tayo. Pero di ko na yung pinansin. Kasi una sa lahat, Nagyakag siya magsuntukan sa labas. Eh, nagsusuntukan na nga kami sa ring. Parang, naano niyo ba ako? Tapos eto pa, eto ah, nagbasag siya doon ng mga upuan, mga table. Nagbasag doon si Awit. Kasi nag-hysterical na siya, sobrang galit niya eh. Pero ako lahat nagbayad nun. Hindi siya sinusumbat ko sa inyo, hindi siya sinusumbat ko kay Awit, o hindi siya sinusumbat ko kay Whamos. Pero sinabi ko na sa kanya yun eh. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na, kasi naano ako eh, kumaga, na ano kung bakit ganito, bago nagwala pa siya. Sinettle ko lahat yun. Lahat yun binayaran ko. Lahat ng nasira niya, binayaran ko lahat. Pero hindi para singilin pa siya, ano si Whamos. Kumaga ako kasi, kaming dalawa yung magkalaban dun eh. So syempre, nag-hysterical na siya dun sa nangyari. Kaysa lumala pa ng lumala, okay na, sige, babayaran ko na lang. Tsaka sa mga nakakaalam talaga niya ng boxing, sa mga talaga marunong dyan, mahirap. Eto ha, na-topic din namin to ni Whamos. Na-topic namin to. Sa mga nagbaboxing dyan, mahirap po talaga makipag-boxing nang wala po talagang suntukan po sa mukha. Kahit po yung referee po, sinabi po niya, imposible po na hindi po kayo magkakasuntukan po sa mukha. Sinabi po, kaya po si Awit po, kahit papano po, meron po siyang nose protector. Hindi po siya pinabayaan ng BOTY. So, sa mga marunong po sa box, pwede po yun. Pwede. Walang suntukan sa mukha, body challenge. Pero yung nakaganto ka lang, kunwari isang minuto sa akin, isang minuto sa kanya. Kasi pagsabayan po kasi, syempre, hindi mo kasi masasabi yung mga pagkakataon eh. Sinabi ko rin kay Whamos siya, nag-agree naman siya. Sabi, oo, sa bagay, ganto, ganto, ganan, ganan. Pinagsabihan niya rin ako na, Merck, kasi kayo kasi, ganto, ganto, puro kayo ganto. Yun, at saka po sa mga ano dyan, pinaghandaan ko rin po kasi talaga yung laban po namin ni Awit. Kasi alam ko po kasi naghahanda po talaga siya. Eto, tingnan niyo po yung ganto ko. May mga sugat po lahat yan. Pinaghandaan ko po talaga. Kasi ayoko matalo sa kanya para makaganti ako sa ginawa niya. At the same time, para po sa mga taong bumili ng pay-per-view para masatisfied po kayo. Kaya nga po yung sinabi niya kay Kuya MG, nasasayaw pa siya. Sabi ni Kuya MG, "Kuya, wag mong pasayawin." Sabi ko sa kanya, kasi mapapagod siya. Sabi ko, parang wag na kasi ba't ba sasayaw pa? Yung kagrupo na lang niya, manood na lang siya. Eh ayaw daw po talaga ni Awit. Gusto daw po niya, gusto niya po talaga niya sumayaw. So, sige po, kumaga, desisyon naman niya yun eh. Kahit naman siguro sino, ikaw sasayaw ka 3 minuto, ay, 4 na minuto, 5 minuto, mapagod ka rin, tapos rekta boxing. Di ba parang kahit na sino, so, sobrang kumpiyansa talaga ni Awit eh. Matapang talaga siya, alam niya talaga na mananalo talaga siya. Kumbaga, hindi naman siya magagaganon kung, sige, eh siguro minamaliit niya ako kasi akala niya ako pa rin yung dating Merck eh.
At saka kung mapapansin nyo sa press con, di ba, sinusugod niya ako ng sinusugod nun. Kaya ako talaga, yung sa laban talaga, yung nagsalita siya ng patayan na to, grabe na ano, ay eto na to. Kasi yung press con, di ba, sinusugod niya ako. Nagwawanto siya sa akin, naawat lang siya ng ano, naawat lang siya ng mga bouncer doon. Kaya sobrang nagulat din talaga ako sa nangyari. Bali, tatapusin ko na rin yung video na to. Ang pinakamahalaga sa akin sa lahat is naging okay kami ni Whamos. So, Whamos, maraming salamat sa iyo, tol. Well, honestly, idea niya rin talaga ng video talaga ako. Kasi yung naliwanagan siya, sabi niya sa akin, tol, paliwanag mo ni sa mga tao yan. Siguro, marami pa ako hindi nasabi sa video na to. Kasi syempre, iba kasi yung pag magkausap talaga kayo eh. Kumbaga, hindi naman lahat na nasabi mo doon, kaya mong ulitin pag nag-video ka eh. So, basta sa akin, nagkaintindihan na kami, nagkapatawaran na kami, nagsorry ako sa kanya, sinabi naman niya na siguro nga, ganito-ganito talaga, panalo ka talaga, ganun. At gusto ko lang i-clear sa inyo, sa lahat ng, kung sa tingin nyo may dayaan na nangyari, wala na akong magagawa dyan. Pero para sa akin, para sa mata ng mga naandun, wala pong daya ang nangyari. Sinuntok ko siya sa ulo, sinuntok ko siya sa mukha, sinuntok niya rin po ako sa ulo, sinuntok niya ako sa mukha. Ang pagkakaiba lang po doon, yung suntok niya hindi ko ininda, yung suntok ko po ininda niya. So yun po yung pagkakaiba doon. Kaya yun po, maraming salamat. Okay na po kami ngayon ni Whamos. Yun. Maraming salamat sa nanonood. Bye.